Saan kayo pupunta? Ba't nakabihis kayo? Ha?
Hello guys! Magandang araw! So papunta kami ngayon sa bagong bukas na McDonald's Naval.
Guys.
Kakain kami doon, isasama namin yung mga bata para naman mag-enjoy siya.
Ayan na ang
Halika, kain tayo sa McDonald's Naval.
Ang daming tao. Ayan na ang McDonald's. Ito na. Ayun sila sa labas. Oh, naglalaro. Ayan ang McDonald's. Ha? Pasok na kayo. Ayan. Oh. Tatlong ano drink?
Iced tea? Coke?
Ay, hindi meron. Oo. Tapos, oo. Tapos tatlong one piece chicken with rice. Oo. Tapos, ano pa rin? Ay, sorry. Oo. Tatlo, tatlo, tatlo. Tapos isa pa palang 1, 2 piece chicken. Take out. Eh, yung isa take out, plus 1, 2 piece chicken. Hindi, tatlo na yung dine in. Take out.
Isa din na.
Yung tatlo dine in.
Coke lang.
Isang big breakfast. Yung isa may ano, silver. Okay.
Yung lahat sir, may finger po.
Isa lang.
Eh di, ano muna dyan sa ano. Pwede na yun. Is, ano muna nang dyan. But,
Ano pala?
Waitress? Ayan. Huwag niyo muna. Uy, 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 baka inumin mo yan. <laughs> Tira-tira yan. Oh, may bago silang crew, oh. <laughs> Magkano ba yan? Uy! Magsunod-sunod. Gutom na? Tagal? Ha? Tagal? Ha? Wala pa? Tagal? Rahan kagusla dito. Yan, eksakto oh. 1 hour, wala pa. Ayan yung oras oh. 10:04. Oh, anong oras na? Oh. Grabe.
Alas 10 dos. Si Ma'am, 9:42.
Ito 10:04. Oh, alas 11 na. No, my God. Buti sana kung walang dalang bata, okay lang. Eh, naghahay po na yung mga bata.
Wala ingon Jello.
Oo. <laughs> Na, mo kayo i-serve, dili maya ibigay. Ipanggusla na ng mga tao dire. Anong kulang dyan, miss? Bakit hindi ma-serve?
Tapos yung now preparing nyo, isa lang, 664. Pero bumabaha yung tao. Now serving, wala. Tignan mo yung apo ko, nagbiskwit na lang. Mag-away na kayo. Oh. Sige day, naka-vlog kayo.
Hindi manananghali.
Gutom na ikaw?
Ang sabi mo mag-aagahan tayo, manananghalian pala tayo dito.
Eksakto isang oras na, konti na lang daw. Nagwawala isang oras. 11:05, eksakto 1 hour. Asan na yung ano? Yung take out?
Hindi ko alam. Nasaan yung take out? May take out dito sa ay. Two piece chicken take out. Amin, kita ibalot.
Kami na lang magbalot.
Anim na medium ice tea at dalawang Coke. Wala yung take out?
Hindi, yung pang-apat yun, yung take out. Iabot mo na doon. Gusla. Ba't hindi ka ano dito?
Salamat tayo.
Ano? Gutom na ikaw? Huwag mo yan, ano yan, may ano yan, may natapon. Kain ikaw? Gutom na ikaw? Kain na, kain na.
Duha pa gutom.
Gusto mo na umuwi? Nako, di kung umuwi ka, di wala. Ha? Wala kang ganyan.
Kaya daw umubos ng dalawa basta gutom.
<laughs> Gigos na. Gigos na. Yan.
Di ang nagpaniod sa pamahaw.
Yan, gigos na. Isang oras bago giserve. Hindi, maintindihan din naman kasi bago pa. Kaya lang nagpatong-patong yung order.
Patong-patong yung order.
Nagagalit yung balik.
Ayun guys, tapos na kami nag-McDo Naval. Yan. Yeah. Ayan, mayroon sila McDo, balon. Hawak mo balon, hawak, hawak balon. McDo. Ayan, ang kalat nila. Asan na?
Huwag mong kamayin.
Up, up. Your face, your face. Your face. Mayos ka.
Yan na. Ayan na, meron silang balon sa McDo. Galing sila sa McDo. Hi!
Say hi, say hi. Harap, harap.